Na-claim nyo na po ba yung KGR nyo sa Grab? Kung platinum ka, mga 400 siguro. Tapos kung gold ka, 300. Kung hindi pa at hindi kayo marunong mag-claim nun, kagaya ko nung una, hirap na hirap ako kung paano i-claim. So, panoorin nyo guys, may tutorial ako dyan guys.
Ayun na, buksan nyo yung Grab Apps Passenger nyo. At pumunta dyan sa pinaka left, pinakakaliwa sa taas, Grab Mart. Tapos yan, makikita mo, mamimili ka, stores near you, pharmacies, etc. Kung ano-ano, pet supplies. Para maging valid yung ano nyo, for pick up po ang gawin nyo dyan. Yung coupon nyo, for pick up ang gagawin nyo dyan. Yan, mamimili kayo. Yan, Robinsons Supermarket ang napili ko. Sa C-Square yung nakuha ko kasi mas malapit kami dito sa Banawe. So ayan guys, order na kayo lahat dyan guys, yung available na pera nyo. Ngayon kung magkulang yung pera nyo, mag-add na lang kayo. Kailangan may laman yung Grab apps nyo. O di kaya nakalink yan sa video or sa GCash kasi pag nagkulang yung pera nyo, doon siya kukuha. Tsaka guys, siguro din yung for pick up po yan para maging valid yung coupon nyo.
Sir, ito na po ba yung sa Grab ano ko?
Yes, sir.
Sa KGR? Apat, okay. Okay po, maraming salamat sir. Hanggang sa susunod ulit.
Basta magsipag ka lang kay Grab, siguradong sa katapusan may makukuha kang reward. Yun lang po guys, ingat po ang lahat sa pagmamaneho.